Ayan, nakapag-vlog na tayo ulit. Na-miss nyo ba ako? Hello, hello! At dahil nga for the promote na naman ang tendera nyo, grinab ko na lang din ang opportunity na maligo at mag-continue dito. Kung nakita nyo ang latest upload ko, nagbabad ako ng ating Wear Me Bleaching Scrub. Oo, yan nga ang solusyon ng mga makulimlim na kilikili, kuyokot at singit. Si Wear Me Bleaching Scrub ang nakatulong sa kuyokot ni Bunso dahil mahilig siya magangkas ng motor. Into barkada kasi siya dati kaya into gala siya. Hindi nyo ma-imagine kung gaano siya ka-addict sa gala at barkada kaya umitim ang mga kuyokot niya. Eh pareho pa naman kaming mahilig mag-two-piece dalawa. Kaya ito yung nakatulong sa kanya, nag-lighten and nag-fair na ang skin niya. Si ate ko naman, ang pinaka-problema niya ay ang singit na napakaitim dahil after two years of giving birth ay hindi pa rin nakamove on yung mama kulimlim na area. Kaya si Wear Me Bleaching Scrub na din ang naging solusyon niya. And as much as I wanted na picture ng mga ebidensya, pero ayaw nila. Hindi kasi nila talaga kaya, hindi tulad sa akin na hubadera. At ito rin pala ang nakatulong sa kilikili ng aking pamangkin. Ganon din ang problema niya after giving birth, umitim ang kanyang kilikili. Walang before and after kasi hindi niya in-expect na meron palang solusyon sa problema niya. Ito naman ay pinost ko kanina at makikita nyo sa page ko ang feedback niya. Sobrang saya ko na lahat sila ay hiyang pala at lahat sila ay nasolusyonan na ang problema. Ito naman mga ginagamit ko dito, ang favorite ko gamitin every time maligo. Si Wear Me Gluta Milk Soap with Oatmeal and Wear Me Clarifying Foam Wash. Ina-alternate ko naman sila ni Bleaching Soap. Pasili para sa ating singit. Tingnan nyo. Sana all. Pak! Ako ang magpapatunay sa inyo na ako ang may-ari na talagang araw-araw ginagamit to kahit araw-araw pa ako mag-video at magsawa kayo. Hindi ko na kailangang mag-hire ng mga endorser na kailangan ko pang magbayad tas hindi naman talaga gumagamit. Eto, wala nang bayad plus nakasave pa ako. Just wear it religiously dahil sinasabi ko sa inyo na kapag hiyang kayo, maganda tong mga produkto ko. Ang effectiveness ng product depende sa pag-adapt ng skin mo. Sa pag-adapt ng mga formula na gamit sa produkto. May iba after seven days challenge, meron ding three days, meron din kaagad nakita ang resulta, so depende talaga yan. Kumbaga parang gluta drip lang din, hindi mo kaagad makikita ang resulta. Kaya kailangan araw-arawin mo ang pag-alaga ng ating skin dahil magbuboost din ang confidence natin dito kapag maganda ang ating mga skin. Kapag may ma-flex tayo, depende kung pala flex ka din. Ako, isa sa mga rason kung bakit nagfe-flex ako dahil dumaan din ako ng mga itim-itim after giving birth. Pero hinayaan ko na muna siya ng mga after three months, kung wala pa rin saka na ako gagamit ng mga iba't ibang produkto. Dahil baka bumalik lang sa normal gaya ng dati. And luckily, bumalik nga. Pero yung mga three months na panahon na inantay ko, Diyos ko, grabe yung trauma ko. Nagka-P P D or postpartum depression pa ako. Dahil yung mga crop top ko, hindi ko na masuot dahil tumaba ko. Yung mga shorts, hindi masuot dahil tumaba din ang paa ko. Grabe ang iyak ko at nilabanan ko yun mag-isa. Kasi dati pa talaga ganito ang panamitan ko, may anak man o wala. And it doesn't mean na kung nanay ka na, may mga limitations na. Huwag mong tanggalan ng kasiyahan ang nagpapasaya sa buhay mo. Dagdagan mo. Sabi nga nila, flaunt it while you have it. Paano na lang kung magkaanak ako ulit tas hindi na ganito ka-sexy yung katawan ko? Hindi na maibabalik yung dati, pero hindi na ako lugi if ever kasi may mga memories na ako. Proof na dumaan din ako sa pagkamakinis, no? Kaya sa mga galit sa akin dyan, naku, hindi ko na problema yan, no? Basta ako, I'm living my life to the fullest. At sa mga concern sa anak ko na kung ano lang iisipin niya paglaki niya, pag nakita niya mga videos ko, no worries kasi nagmana sa akin ang Anak ko na hindi basta-basta nagja-judge ng tao. Huwag nyo nang dagdagan ng mga problema nyo dahil ginagawa niyong problema ang buhay ko. Basta ako ay mananatiling ako. No filter and very transparent. Anyways, pera usog yung mga benta ko ngayon dahil sa inyo. Maraming maraming salamat. But please, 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 in order for you na makita ka agad, ay mas mabuting mag-P M directly sa ating Wear Me P H by Mem page. Dahil baka awayin nyo naman kami dahil naubusan naman kayo. Anyways, spread love and good vibes! Mwah, mwah, mwah. Adios!